Good guys, for today's video, Honda Click one two five ay bibigyan ko ng tips kung paano magpalit ng fuel filter. Pasensya na guys, hindi ko napakita sa inyo kung paano tanggalin ang kanyang sakit at sa kanyang, kanyang hose. Ay importante ipakita ko sa inyo ang sitwasyon ng fuel filter kapag umabot na ng seventy thousand kilometer.
Okay.
Ang nangyari sa motor ni Bossing guys ay nagkaroon ng paghagok at saka hirapan na rin tuwing umaga. Nagsuggest ako sa kanya na magpalit tayo ng fuel filter kasi nga ang takbo ng kanyang motor is nasa mga seventy thousand na mahigit guys, no. So, natakpan muna natin ang butas sa tangke ni Bossing guys para hindi mapasukan ng dumi. Kasi ngayon lang umabot si Bossing, no, at hindi natin na, uh, pahawakan kanina ang kamera para makita ko sa, mapakita ko sana sa inyo kung paano tanggalin ang fuel hose at saka ang kanyang sakit. So, importante guys, mapakita ko sa inyo ang paraan kung paano natin tanggalin ang kanyang filter. So, on natin ang kanyang susi para makita natin ang takbo o udo ng kanyang dashboard. So, meron siyang seventy thousand seven hundred one. Ito pong, uh, udo nito guys ay mahigit limang taon na. So, ibig sabihin guys, sa loob ng limang taon, ngayon lang napalitan ng fuel filter ang kanyang tangke. Ang pinaka-ideal nito guys is dapat sa mga twenty to thirty thousand kilometers saka tayo magpapalit ng fuel filter sa ating mga F I na motor. So, ito yung naging itsura niya guys ng ating fuel filter.
Okay.
Yun, no? Ang mangyari kapag hindi tayo nagpalit is mahirapan makabacuum ng gasolina ang ating pump. So marami na kasing dumi na nakasalang sa loob ng ating filter at hindi na smooth. So itong mga tinuro guys, yan po ang mga lock niya. So pipihitin na natin ang isang lock na yan sa left side na bahagi, sabay twist para matanggal natin ang kanyang filter. Ganun lang po ang paraan. Napaka-easy lang po. Kahit kayo kaya nyo mag-D I Y kung paano magpalit ng fuel filter. So pihitin lang natin itong filter sa itaas. Sabay natin ang tulak sa left side na daliri, sa daliri, yung lock niya. Tulad niyan guys. Yon. So pihitin natin yun sa lock, sabay tulak pa clockwise. Yun o, yan po ang direction niya guys ha. Pag pihit pa clockwise, tutunog yan. Yon. Kapag tutunog yan, ibig sabihin natatanggal natin ang ating fuel filter. So meron siyang o-ring sa ilal-, sa ilalim. Ah, papalitan din natin yan kasi kasama na yan sa pagbili natin ng bagong fuel filter. Ganito magiging itsura natin fuel filter kapag umabot na sa mga more than forty to seventy thousand kilometer ang ating udo. So ito na nga guys, nakabili na si Bossing sa Honda mismo. Ito daw ay nagkalaga ng three hundred plus mahigit. So mas mura ang filter sa Honda kaysa sa Yamaha guys. Sa nalala ko, ang M three ay nasa mga six hundred plus ang genuine na fuel filter. Ito lang ang nabili ni Bossing. Ito din ay isang genuine, nasa mga three hundred plus daw nung tinanong ko siya. So meron na rin itong kasamang o-ring na maliit sa loob guys. Baka hindi nyo masilip. So yan, meron siyang kasamang o-ring. So kumpara natin yung bago at saka lumang filter, napakalayo talaga ang hitsura o pagkaiba ng dalawa.
Ang filter kasi guys, ang purpose niyan is siya ang sumasalang sa gasolina na papasok sa ating fuel pump. So kapag mayroong dumi na pumasok sa ating tangki galing sa pagpapagas nyo, yung filter ang sumasalang bago ipasok yung gas papunta sa ating fuel pump at papunta sa ating throttle body o sa ating intake manifold.
Okay.
Tingnan nyo guys kung gaano kadumi ang loob ng ating fuel filter. So ito pong itsura guys ha, kumpara sa ating bago. Yan. So necessary talaga kapag ating motor ay umabot na sa mga thirty plus is need na talaga magpalit ng fuel filter para hindi masira ang ating pump guys. So ngayon ito na po ang paraan kung paano natin siya ibalik. Magpapalit muna tayo ng o-ring, yung bagong o-ring natin guys. Depende sa inyo kung may kasamang o-ring o wala. Mas maigi kapag mayroong kasamang o-ring is magpapalit tayo ng bagong o-ring para uh, mahigpit ang pagpasok ng ating fuel filter. So ganito lang guys, hawakan nyo lang sa taas ang ating fuel filter. Tapos ilagay nyo sa gitna. Paglagay nyo, ikutin nyo pa counterclockwise. So kapag nakaikot na ng counterclockwise, kapag makarinig kayo ng tunog, yun na, pasok na siya. Ganito lang, di ba? Ganun lang kadali kung paano ibalik ang bagong fuel filter guys.
Amazing!
So ito na po ang itsura ng ating pump kapag bagong palit ang ating fuel filter. Napakaangas talaga. Tapos, Idol Lods, kapag hindi tayo nagpapalit ng fuel filter, anong mangyari sa ating motor? So yun na nga guys, tulad ng sinabi ko kanina, maka-experience ka ng paghagok, hard start, at yung minor is namatay-matay pa minsan. Kapag unang andar, maganda siya. Kapag uh, maya-maya is namatay ang ating motor. Kapag maliit lang ang fuel filter na pumasok sa ating throttle body o sa ating pump. Sa pagbalik naman ng ating uh, pump guys, napakasimple lang. Unahin natin ang kanyang floater. Tapos isabay natin ipasok ang kanyang filter. Ang filter guys is malambot lang siya ipasok, no? Para lang siyang uh, papel. So alalayan nyo lang siya pagpasok, dandahan sa kasabay ng ating fuel pump. So kapag mag-experience kayo sa o-ring naman guys na medyo matigas ipasok kasi nga is uh, bumuka siya, nag-expand, so need talaga siya magpalit ng bagong o-ring. Kasi kapag nahirapan kayo ibalik ang o-ring, asahan nyo guys, magkaroon ng leaking experience ng gasolina ang inyong tangke or mahirap siya ipihit, ibaba o ipasok ang ating fuel pump. Kapag ganon, palit kayo ng fuel filter. So try na tayo guys. On natin ang kanyang susi at i-check natin. Lagyan natin ang kanyang sakit. I-check natin kung meron ng output sa ating fuel pump.
So, yun. Yan,
So ganitong paraan lang guys. Kahit na natin ikabit yung hose muna.
Sige.
On natin ang kanyang susi.
Ganito siya.
So yan. Kapag merong gasolina na lumabas sa kanyang fuel pump, goods na yun guys.
Na? Hmm, okay na.
Tama na po ang paglagay ng inyong fuel filter sa inyong fuel pump at wala siyang uh, problema. Ibalik nyo lang ang kanyang fuel hose, tapos tang ilak yung kulay blue na plastic sa taas.
So ito guys, for remembrance na ito kay Bossing <laughs> kasi first time pa itong uh, napalitan sa loob ng limang taon ang kanyang filter kasi po ang trabaho niya is nasa delivery rider. Yun lang guys, no, sa araw to. Shout out kay Bossing. Maraming maraming salamat sa tiwala at pag-service sa inyong motor. Siyempre guys, kahit napakikli lang ang video ito, ay malaking tulong ito sa plano mag-D I Y at malaman ang sitwasyon ng inyong filter kapag umabot na sa seventy K. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.